Mayroon na mga third impeachment laban kay Inday, VP Inday Sara. Nako, Super DM rumesbak na dahil nga naman sa panggugulo ng mga teroristang grupo na to. Okay, nag-impeach naman sa pangatlong pagkakataon. Panoorin natin ang resbak ng ating Super DM.
Ngayon, ang pag-uusapan natin ay tungkol sa pag-impeach kay VP Sara ng mga walang hiya at ang kakapal ng mga muka. At ang sunod, ICC. Sino itong mga traidor sa ICC? At ang sunod, budget. Sino itong mga gahaman sa budget? At ang sunod, Marcos Vloggers. Sino itong mga panggulo na mga vloggers ni Marcos? At ang sunod, WPS issue. Pag-usapan natin kung paano sila nagsisinungaling tungkol sa West Philippine Sea issue. At sunod, ayuda. Sino itong mga kawatan sa ayuda? At sunod, bardagulan. Sino itong mga nag-away-away at kung paano nagsimula ang away dito sa politika? Sunod, power! Pag-usapan natin dito kung sino ang uhaw sa power at mga walang utang na loob. Sunod, bangag. Pag-usapan natin kung totoo ba talaga na bangag. Sunod na topic, isang salita. Sino itong mga walang isang salita? Sunod na topic, war on drugs. Pag-usapan natin kung maganda ba talaga ito o masama. Sunod na topic, leadership. Sino ba talaga ang may magandang leadership sa Pangulo natin ngayon at sa dating Pangulo? Okay, magandang araw po sa inyong lahat. Ako si Commander Dimasilaw, ang inyong pambansang makabayan. Bago natin sisimulan ang lahat ng topic na ito, mag-subscribe ka muna at iselect all ang notification bell para mapanood mo lahat ng aking mga video kahit hindi trending. Ang unang pag-usapan natin ay impeachment. Ay unahin na lang natin ang vlogger ni Marcos. Kasi itong vlogger ni Marcos, kapag nakarinig ito ng impeachment, sasabihin nila, ayan na, mai-impeach na si Inday Sara nyo. Tapos biglang tatawa. Parang ang gustong ipalabas ng mga vlogger na to na, oh, mga demonyo tayo. Kaya mga Pilipino, matuwa tayo dahil mai-impeach na si Sara. Putang ina niyo. Sumaasar ka talaga dito sa mga vlogger ni Marcos. Nag-unity pa ang mga buang, ang dami na nila. Akala siguro ng mga buang, porke marami sila, eh, titiklop na tayo mga Bisaya. Tayo mga Bisaya, tahimik lang tayo, mabait tayo, palakaibigan. Pero kapag tayo inaway, kahit mag-isa lang ako, kahit mga professional kayo, sisiguraduhin ko sa inyo na mabubukulan kayong lahat. Ang tanong, itong vlogger ni Marcos nakabubuti ba para sa bayan? Ang sagot, hindi. Panggulo lang ito sa bayan.
Alam nyo ba kung bakit panggulo sa bayan? Kasi kapag usapang impeachment, yun lang. Tatawa lang sila kasi mai-impeach daw. Hindi man lang nila ipinaliwanag kung tama ba na i-impeach o mali ba, nakabubuti ba ito sa bayan. Hindi nila sinasabi. Kaya ngayon, babanggitin natin itong mga buang na vlogger ni Marcos. Para yung mga Pilipino hindi susunod sa mga kabinuangan nila. Ayaw ko na pagdating ng araw, yung mga may malasakit sa bayan sisirain ng mga buang na ito. Kaya mga kababayan, sabihin ninyo sa buong Pilipinas na itong mga vlogger na ito ay walang karangalan. Kaya dapat nating ikahiya. Ito yung dumidila sa puwit ng mga bangag. Vlogger Coach Jared, Vlogger Mima Alicia, Vlogger Streetwise Trakiro, Vlogger Direk Freddy Valera, Vlogger Dante Maravillas, Vlogger Mike Abe. Wala akong pakialam kung professional ka, professional ka sa kanal. So dahil nakalimutan ko yung iba na walang kwenta na mga buang, kayo na lang bahala mag-mention dyan sa comment. Lahat ng mga vlogger na nabanggit ko ay walang karangalan, kaya dapat nating ipahiya sa buong bayan. Dahil ang mga vlogger na ito walang ginagawa para pababain ang tensyon, bagkos ay kanila pang ginagatungan. Bilang pambansang makabayan, kinukundina ko itong ginagawa ng mga vlogger ni Marcos dahil ito ay hindi gawain ng isang makabayan. Ang ginagawa nila ay panggulo lang sa bayan. Mga vlogger ni Marcos, patuloy nyo lang ang pagdila sa puwit ng mga bangag. At kami namang mga Bisaya na nagmula sa Luzon, Visayas at Mindanao ay patuloy na lalaban sa inyo at hindi kami magpapalupig. Coach Jared, nasaan na yung mga kasamahan mo na nagpapakalat ng Marcos Gold? Kayo, kung mga bayad kayo para ipakalat ang Marcos Gold, kawawa yung mga vlogger na hindi bayad, sumusunod sa mga kasinungalingan ninyo. Kasi kung totoo na may Marcos Gold, bakit gutom ang mga Pilipino? Mga wala kayong puso, kahit ganyan lang ang tingin nyo kay Duterte pero maawain yan sa pobre. Kayo wala kayong pakialam sa mga mahihirap. Ngayon, ang pinapangako na 20 kilos na bigas, kahit ibalik man lang sa 30 at 40, hindi mabalik. Lahat ng sinasabi nyo puro drawing kaya hindi dapat pagkatiwalaan. Tapos sasabihin ng iba, magtrabaho ka para hindi ka magutom. O nagtrabaho ako para hindi ako magutom. Pero yung sinasabi ko hindi para sa sarili ko, kundi para sa mga kababayan ko. Huwag kayong magbulag-bulagan. Tingnan ninyo yung mga kababayan natin. Ha, hindi nakapagtapos ng pag-aaral. Yung mga magulang nyo nakapagtapos ba ng pag-aaral? Meron ba silang trabaho na mapapasukan? Huwag nyo tingnan ang sarili nyo, tumingin kayo doon sa ibang tao. Yung mga mahihirap nating kababayan, pipilitin nyo magtrabaho kahit walang mapapasukan. Magkaiba kayo, sinwerte kayo sa buhay nyo. Kaya huwag nyong ikumpara ang sarili nyo sa ibang mga taong naghihirap. Nangarap ka na maging 20 pesos ang bigas.
Tapos 30 to 40 lang hindi mo kayang ibalik. Pangalawa, impeachment. Pwede nga ba ma-impeach si VP Sara? Pwede siya ma-impeach sa pamamagitan ng paggawa ng mga paratang at pagkatapos pagtulungan siya na butuhan ng mga kasamahan ni Butanding sa Kongreso. Kasi lahat ng nasa Kongreso, kakampi naman yan ni Butanding. O tanungin niyo ko kung sino ang matino sa Kongreso. Wala kahit isa. Puro yan mga aso ni Butanding. O magagalit yung Kongreso, magagalit. Ipatawag ako tapos ipakontempt katulad ng ginawa nila kay Roque. O sige, i-contempt nyo ko. Kasi yung martilyo na pinukpok nyo dyan sa mesa, ipukpok ko yan sa ulo nyo. Yung mga kaalyado ni Inday Sara noon pa lang, tinanggal na ni Butanding. Kaya ang iniisip natin ngayon ng mga Pilipino, na matagal na siguro itong nagbabalak magtraidor si Butanding, na alaga ng mga bangag. Tama ba na i-impeach si VP Sara? Ang sagot, hindi. Kasi wala namang ginagawang masama si VP para i-impeach. So ginawa lang nila ang impeachment para mawala sa kapangyarihan si VP Sara, para wala nang makakaagaw sa kanila sa kapangyarihan, kasi gusto nila sila na lang palagi dyan, hindi na sila aalis. At pagkatapos, mawawala na ng power ang mga Duterte na kontrahin ang pangungurakot ng mga bangag at butanding. Hindi pwede na ang pangalawang pangulo na inihalal ng mga Pilipino ay tatanggalin lang ng butanding na inappoint lang ng isang tao. Ngayon, kaya bang pigilan ang impeachment? Ang sagot ay kaya. Dahil tayo ay demokrasya na bansa. So ang ibig sabihin nito, ang power ay nasa tao. Ang taong bayan ang masusunod. So kapag sinabi ni Butanding na i-impeach ko si Sara, tapos sasabihin ko, sige impeach mo. Tapos mamartilyuhin ko yung ulo mo. So matutuloy pa ba ang impeachment? Siyempre hindi na. Kasi takot na sila mabasag ang kanilang ulo. Sa tulong ng mga aso ni Butanding sa Kongreso, kasi puro naman mga aso ang nasa Kongreso, pwede ma-impeach si Sara. Pagkatapos, kapag na-impeach na si VP Sara, tayong mga Pilipino, syempre lalaban tayo. Pupunta tayo sa Kongreso, magdadala tayo ng maso at martilyo, mamasuhin natin ang House of Representatives, i-demolish natin ang building nila, pukpukin natin ang martilyo isa-isa ang mga butanding at aso. So pagkatapos lusubin ng mga tao ang House of Representatives, pagkatapos nila pagmamasuhin at gibain ang mga opisina ng mga butanding, papasok na dito ang pulis. Ang gagawin nitong mga pulis, pipigilan nila ang kaguluhan. So dahil hindi naman nila kayang i-disperse ang mga tao kapag hindi sila gumagamit ng dahas, so gagamit ngayon ng dahas ang mga pulis. So dahil sinaktan na yung mga sibilyan, Dito na papasok ang Army, ang Armed Forces of the Philippines. So dahil ang tungkulin ng sundalo ay protecting the people, sa ayaw at sa gusto ng presidente, tutulungan ng sundalo ang mga tao. So ang maglalaban ngayon, PNP versus AFP. At matatandaan natin na itong dalawang organisasyon na ito ay minsan nang hindi nagkaintindihan. Kasi yung mga sundalo galit na galit na sa mga tiwali na pulis. Kaya hindi malayo na mangyayari ito. So ang gagawin ng Pangulo para matigil ang kaguluhan, syempre dapat sumunod siya sa boses natin. Kasi nasa tao ang kapangyarihan ng demokrasya. Yung napag-usapan lang natin ngayon ay Marcos Vloggers at impeachment. So marami pa tayong pag-usapan pero dahil mahaba na ang video, abangan nyo na lang bukas ang part 2. At mga kababayan, lagi po nating mahalin ang Pilipinas at wag po tayong sumunod sa mga vlogger ni Marcos.